Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Nadia Montenegro nag-resign na sa gitna ng issue ng umano'y pot session sa Senado. Senador Robin Padilla naman nagsusulong ng mandatory drug testing sa lahat ng government officials. DDS vloggers at trolls, itinuro ng PNP na nasa likod ng pagpapakalat ng ilang insidenteng naganap sa ibang bansa pero pinapakitang nangyari umano sa Pilipinas. Mahigit 100 OFWs na pinilit magtrabaho sa mga scam hub sa Laos, Myanmar at Cambodia, nakauwi na sa Pilipinas. Administrasyong Marcos, target masimulan ang second round ng distribusyon ng ambulansya bago matapos ang taon. At Brigada News FM Palawan at Palawan Casa naghatid ng tulong sa mga katutubo sa Bataraza, Palawan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Lunes, Agosto 18, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Makalipas ang 5 araw na ibinigay na palugit ng opisina ni Senador Robin Padilla kay Nadia Montenegro para sagutin naman ang mga alegasyon laban sa kanya. Dating aktres, nagsalita na at naghain na rin ng kanyang resignation letter. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinumite na ngayong araw ng dating aktres na si Nadia Montenegro ang kanyang written explanation at maging resignation letter sa opisina ni Senador Robin Padilla matapos ang pagkadawit niya sa pot session issue sa Senado. Sa written explanation, mariing itinanggi ni Montenegro na siya ang tinutukoy na staff ng senador sa dalawang artikulo na lumabas na sinasabi nga nahuli umanong nagmamariwana sa CR ng mga babae. Sa katunayan, nagulat na lang daw siya nang mabasa niya ang incident report na kumalat online kung saan pinangalanan siya ng Office of the Sergeant at Arms na nasa likod nito. Pag-amin niya, gumamit talaga siya ng CR noong araw na iyon, pero taliwas sa kwento na ladies comfort ang ginamit niya. Sa PWD comfort room daw siya pumasok, kaya kung nanggaling sa ladies comfort room ang amoy marijuana ay hindi raw siya ito. Hindi naman naiwasan pa magdamdam ni Montenegro sa kanyang sulat dahil naiharap daw siya agad sa publicity trial, misjudgment, bashing at kahihiyan na naging dahilan naman ng pangungutya sa kanyang mga anak na anak raw sila ng drug addict o di kaya sila mismo ang addict. Kaugnay nga nito, kahit mabigat sa damdamin, napili na raw niyang bumitaw sa pwesto dahil hindi naman dahil sa guilty siya, kundi dahil nire-respeto niya ang Senado at maging si Senador Padilla.
Yes, oo. Nakita niya na yun. Sabi niya, okay, we cannot do anything. Di tanggapin na lang natin na resignation accepted.
Then, pinrepare ko na yung official statement. That's it.
Sa ngayon, ayon pa kay Attorney Rudolph Jurado, Chief of Staff ni Padilla, wala pang nababanggit ang senador tungkol sa pagsasailalim ng kanilang opisina sa drug testing.
Hindi ko pa nadidiscuss sa kanya kasi I was focused so much with this Nadia's incident. Pag ano, we'll inform you kung ano yung ano niya.
Samantala, mananatili naman daw na bukas ang kanilang opisina kung sakaling kailanganin ng OSAA ang kanilang tulong para sa investigasyon. Maaalala, matapos pumutok ang isyung ito ay nagsagawa ngayong araw ng drug testing ang opisina ni Senator Migz Zubiri kung saan siya ang mismong unang sumalang dito.
Gulat po ako kasi akala ko nangyayari lang po yan sa mga kanto-kanto ng Estados Unidos, sa Thailand, nung pagbisita po namin ng aking pamilya, doon sa mga metro area, doon mo naamoy sa mga kanto-kanto na madilim itong marijuanang ito. So sabi ko, pati naman ba naman dito sa Senado nagkakaroon ng pot session or kung ano-anong session dito sa Senado. So ako lang nakaka-alarma dahil alam mo, malaking issue tong drug use sa bansa, di ba? Nagkaroon ng war on drugs, nagkaroon ng talagang crackdown on illegal substances. Tapos dito sa Senado, kung saan po tayo lawmaker, baka kami pa magiging lawbreaker. Yung lawmakers maging lawbreaker. So let's lead by example. At kaya ginawa po namin ito na yan.
Ngayong araw, tiniyak naman din ni Senate President Chiz Escudero kay Senate Minority Leader Tito Sotto. Nasasailalim sila sa Senado sa mandatory drug test. Inaayos lang daw nila sa ngayon ang polisiya para rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tinukoy ng Philippine National Police ang ilang DDS vloggers at trolls na nasa likod umano ng pagpapakalat ng fake news sa social media. Kabilang dito ang ilang insidenteng naganap daw sa Pilipinas, pero batay sa isinagawang cyber patrolling ng PNP, nangyari ito sa ibang bansa. Para sa kabuang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinuro ni PNP Chief General Nicolas Torre III ang mga DDS vloggers at trolls na umano'y nagpapakalat ng maling impormasyon at video upang sirain ang imahe ng bansa at ng gobyerno. Kabilang dito ang pagkalat ng fake news sa social media na nagpapakita ng mga insidente na pinalalabas na naganap sa Pilipinas ngunit sa katunayan ay sa ibang bansa nangyari. Isa sa mga halimbawang video na ito ng mga kabataang naglagay ng upuan sa gitna ng kalsada. Maya-maya pa, mayroong dumaang motorista at nabangga ang upuan saka naaksidente. Batay sa cyber patrolling ng PNP, sa Indonesia ito nangyari.
This is a violation of community standards. Oh, pinapakita na may mga kabataan na naglagay ng upuan sa gitna ng kalsada.
Talagang may naaksidente dyan. Tapos, Bisaya ang pagkalagay. Ginagawang Bisaya para kunwari, eh, Pilipino. Eh, ang problema, nasa Indonesia yan.
Meron ding video ng pananaksak na nire-upload at nangyari naman sa Vietnam.
Isang viral video na kumakalat sa social media kung saan makikita ang isang tao na tangkang saksakin. Oh, yan. At tinaga. Ang nag-load na naman yan ay si Kerwin Salvador de la Cruz. Nire-upload. At yan ay nangyari sa Vietnam.
Kasama din dito ang video na umano'y bullying sa estudyante na umabot sa mahigit 17,000 views ngunit natukoy ding galing Indonesia.
Wala na talagang, walang makuha itong mga DDS vloggers. DDS vlogger yung nagkuhan yan. Ang nag-post niyan. Ang naglagay ng caption ng Bisaya, di wala nang iba dyan, kundi DDS vlogger. So it's crazy. Pinapalabas nila na parang nandito sa Pilipinas at parang wala nang sense, wala nang orderliness, wala nang peace and order sa atin na parang kung sino-sino at kung ano-anong ginagawa.
Ayon kay General Torre, malinaw na taktika ito ng mga kritiko ng pamahalaan upang sirain ang imahe ng bansa at palabasin na wala ng kaayusan at kapayapaan sa Pilipinas.
Kaya tumigil-tigil na yung mga DDS trolls na yan na wala nang maibatong issue sa ating gobyerno. Gagawa na lang ng kung ano-anong kwento, gaya ng pagka-fake news ng kanilang idolo. Diretsuhin na natin.
Matatandaang isang vlogger na ang kinasuhan sa Cebu matapos na mag-post ang video ng isang away sa bus na pinalabas na insidente ito ng snatching. Aabot na sa kabuang 1,372 na mga malisyosong post at pekeng balita sa social media site na Meta ang namonitor ng PNP Anti-Cybercrime Group. Hiniling na ng PNP sa Meta ang pag-shutdown o pagbura sa mga naturang account. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isinapubliko na ng Kamara ang interim guidelines para naman sa accreditation ng civil society organizations na lalahok sa proseso ng pagtalakay sa 2026 National Expenditure Program. Kasabay ito ng pag-arangkada naman ng budget briefing ng House Committee on Appropriations ngayong araw kung saan unang sumalang ang mga economic managers. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilabas na ng Kamara ang interim guidelines ukol sa pagpapahintulot sa people's organizations at civil society groups na lumahok sa deliberasyon ng 2026 national budget. Batay sa Memorandum Circular No. 20-002, papayagan ang accredited groups na mag-obserba sa committee at plenary hearings, makakuha ng material na ipinipresenta sa deliberasyon, pagsusumite ng written position papers at pagpipresenta ng pinagsama-samang pananaw ng bawat sektor. Upang mapangasiwaan ang partisipasyon, bumuo ang Secretariat ng Task Force on People's Participation na binubuo ng Office of the Secretary General, Committee on Appropriations, Committee on People's Participation, Congressional Policy and Budget Research Department, Press and Public Affairs Bureau at Legislative Security Bureau. Kabilang sa mga gagampanan ng task force ang accreditation, pagpapakalat ng schedules at briefings, pag-agapay sa observers tuwing may proceedings at pagpapaikot ng submission sa mga miyembros at sa mga komite. Lahat ng accredited groups ay dadalo sa orientation patungkol sa Code of Conduct at Rules of Decorum, sakop ang access sa mga dokumento, angkop na kilos sa loob ng halls at galleries at basic security at safety protocols. Kailangan lamang ng letter of intent, basic profile ng work at constituency ng CSO bilang bahagi ng simpleng accreditation track. Dalawang kinatawan kada organisasyon ang maaaring i-accredit at magkakaroon sila ng access sa hearing briefs at makakapagsumite ng position paper sa loob ng 2 araw. Sinabi ni Secretary General Reginald Velasco na magiging applicable ang interim rules para sa isang budget cycle at pagkatapos ay sasailalim sa review ang implementasyon kasama ang civil society upang maayos ang framework sa pamamagitan ng House rules o legislation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mahigit 100 overseas Filipino workers na pinaniniwalaang biktima ng human trafficking ang kabilang sa mga repatriated mula sa mga scam hubs sa Laos, Myanmar at Cambodia. Narito ang detalye, Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakabalik na sa Pilipinas ang 120 overseas Filipino workers na pinaniniwalaang biktima ng human trafficking sa mga scam hub sa Asia. 77 rito ay mula sa Laos, 38 ay mula sa Myanmar at 5 mula sa Cambodia. Ayon sa Bureau of Immigration, 53 sa mga ito ang kumpirmadong OFWs na may dalang Overseas Employment Certificates. Sa tala ng Department of Migrant Workers, 12 sa 19 na biktima mula Myanmar ang natukoy ang kanilang recruiter. Nahaharap na sa kaso ang mga ito. Karamihan sa mga biktima ay naengganyo sa mga peking online job offers, partikular sa mga kumpanya sangkot sa scamming at cyber fraud industry. Sa halip na makakuha ng mataas na sahod, napilitang magtrabaho ang mga OFW sa ilalim ng mapang-abusong kalagayan. Maraming OFW sa nakaranas ng pananakit at pagkakakulong sa tinatawag na dark room matapos hindi makamit ang kota ng kanilang employer.
Tiniyak naman ng DMW at iba pang ahensya ng gobyerno ang tulong pinansyal, psychosocial support at iba pang assistance para sa mga narepatriate na OFWs. Mula Enero, nasa 629 na Pilipino na biktima ng human trafficking ang narepatriate na. Inaasahan na sa mga susunod na araw, may darating pang mga distress OFWs sa bansa.
Immigration, lalo na po dyan sa parteng Bongao, Tawi-Tawi. In-upgrade na po namin ang status niya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Kinonsider na po namin port of entry and exit. So nag-deploy na po kami ng mga additional na mga personnel and we have also
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa may bahaging Visayas naman ngayon namahagi ng Patient Transport Vehicle o yung PTV si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Target naman ng kanyang administrasyon na masimulan na rin ang second round ng pamamahagi nito bago matapos ang taon. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Malapit nang matapos ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang pamamahagi ng ambulansya sa mga lokal na pamahalaan sa buong Pilipinas. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nasa halos 1,200 patient transport vehicles na ang naipamigay sa mga lungsod at munisipalidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mula ito sa target makumpletong mahigit 1,600 ngayong taon. Kaya naman sa kanyang talumpati sa distribusyon ng PTV sa Ormoc City kaninang umaga para sa mga LGU sa Eastern Visayas, sinabi ng Pangulo na kasado na ring pasimulan ng PCSO ang second round ng distribusyon ng mga ambulansya bago matapos ang taon. Sabi ng Pangulo, babalikan nila ang malalaking lugar na nangangailangan ng karagdagang PTVs. Inulit din ng Presidente na ang programang ito ay bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng healthcare system ng bansa.
So this is part of that, the strengthening of our healthcare program. Because maraming masyado pa na hindi well, transport vehicle nga ito dahil karamihan naman yung mga ambulansya natin ginagamit yan to transport them to kung saan, to the regional hospital, kung dun sa ano, hanggang Maynila o minsan, whatever it is. This is the model that we think is the most practical. It will cover 90+% of all the needs of a patient. He can work as an ambulance, it can work as a transport vehicle. So, as of now, we have out of the 1,642 cities and towns, we have been able to give away 1,173 na PTV. So, malapit na.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ibinahagi ng legal counsel ng BINI na si Attorney Joji Alfonso na naghain na sila ng criminal complaint kaugnay sa mga spliced clips ng P-pop group mula sa kanilang kontrobersyal na video kung saan sinubukan nila ang iba't ibang Filipino street foods. Sa Instagram post ni Attorney Joji, idiniin nitong ang spliced video ay nakat sa 2 minutes. Sa loob ng maikling minutong ito, ipinakikita lang umano ang mga negatibong reaksyon ng mga BINI members. Nagdulot anya ito ng personal na mga pag-atake, name-calling at mga pang-iinsulto. Ang malisyosong pag-splice sa video ay naging sanhi rin daw ng emotional at mental distress. Sa huli, sinabi ng kampo ng girl group na naninindigan sila laban sa pang-aabuso online. Kasabay umano ng paghahain ng kaso, nagsisilbing boses ang mga ito para sa mga taong hanggang ngayon ay hindi pa rin napakikinggan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isang araw po ng saya at pag-asa ang hatid ng Brigada News FM Palawan at Palawan Casa sa mahigit 300 katutubo dyan po sa Sitio Kabinbin, Barangay Kulandanom, Bataraza, Palawan nitong Sabado. Kasama rin sa aktibidad ang Purok Alusugan Program ng Department of Health na pinangangasiwaan ng Rural Health Unit, katuwang po ang Barangay Health Workers ng Kulandanom. Dito po ay sinagawa ang libreng oral health care, rapid diagnostic test kontra malaria at libreng check-up at konsultasyon para sa mental health. Maaga pa lamang po ay pumunta na sa barangay ang mga residente upang makatanggap ng groceries, bigas at mga damit. Kabilang dito ang ilang pamilya at individual na may pinagdaraan ng mental health issues na kamakailan ay naibahagi ang kanilang kwento sa Brigada News FM. Sa kabila po ng simpleng pamamahagi, malaki ang pasasalamat ng mga tumanggap. Umaasa silang muling mabibisita ng Brigada News FM at Palawan Casa upang maipagpatuloy ang ganitong malasakit sa komunidad. Samantala, marami po ang umuwing may bitbit na tulong sa kamay at may ngiti at pag-asa sa puso. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ni President CEO Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.